Dami mga tupa oh. Pero nasa Arayat, Pampanga lang ako niyan. Ang dami manok oh. No? Ang daming tupa. Talaga naman po. Ang dami ring manok. Pupunta tayo ngayon sa farm ni Kuya Mandy para ma-feature yung kanyang farm, kung ano ang mga meron sa farm niya. Ha? Let's go!
Ubus na yung pakain ko. Ubus ang kinakain ko sila ngayon.
<laughs> Free range lang ne.
Mm.
Tapos kumakain sila ng sili.
Oo.
Ano?
Kinakain nila yung sili.
Oo. Kalago. Hi! Enjoy sila. Mayroon din silang aso. Ayan.
Mabait yung mga aso nila.
Mm. Ganda naman ang kulay nito, no?
Ito, sigurado ko, legit to. Rhode Island cross ng ano yan. Black Australorp, yung babae.
Ano? Kalago.
Mm. Ganyan na combination yan.
Ang ganda.
Tignan mo tong Black Australorp. Ang kinang niya, oh, green na green.
Mm.
Tsaka yung babae, oh, nagsishin ng green. Mga babae, nagsishin ng green. Oh. Malalaki sila mga inahin niya.
Mm. <laughs>
Kasi may lalaking Australorp kanina yun.
Ayun.
Natatakot siya dun sa ano. Maano kasing Australorp, eh, hindi sila lumalaban.
Kalago ne.
Ano sila, lagi sila nabubuli.
Wala, mahirap.
Ay, oo.
Mahirap mag-prepare sa tag-ulan.
Nandito tayo ngayon sa manuka ni Kuya Mandy. Tingnan natin yung mga breeder niya ng mga manok niya.
Ay, nakawala na sila. Oh, yan, oh.
Ayan, oh.
Malalaki yan.
Ang laki oh. Rhode Island Red. <laughs>
Tapos sumusunod sila.
Oo, kasi naghahanap silang pagkain yan.
Akala nila siguro papakainin na sila.
Ah, nandito yung iba.
Hindi, nakawala na. Hindi ko alam sana.
Ayun yung iba.
Ayan, malalaki mga inahin ko. Yan, oh.
Ay, oo.
Maganda. Ay, dito yung kulungan nila.
Tapos friendly lang sila, no?
Yan oh.
Malaki silang manok, no?
Mm-mm.
Kayo din?
Yan ang ano, breeder.
Pumayat na nga eh. Ito mo.
Oh. Mas malaki si Hulk dito.
Yung palong niya.
Pumayat eh.
Oo.
Ganda ng palong. Tag-ulan kasi.
Ilang taon na po ito? Ah, wala pa. Hindi pa.
Bata pa yan.
Bata pa.
Mm.
Ano pa lang yung tahid eh. Oh.
Mm.
Mas matanda yung... Meron akong ganito eh.
Mm.
Isa lang.
Mas matanda. Matanda na yun eh.
Isa lang.
Isa lang. Meron babae din, pero mga anak na niya yun.
Ah.
Pero cross na yung
Ito mga Jersey Giant to.
mga puti.
No, namatay yung lalaki. Nagkasakit. Yung dinala nila dito may ano na, may tama.
Ay, may tama na.
Mm.
Si Tart, mga Jersey Giants, oh.
Ito bata pa.
Mm.
Mga whites.
Trayo yan eh.
Namatay na daw yung lalaki.
Yung lalaki ko na disgrasya eh. Ewan ko kung baka nanibago sa panahon dito.
Mm.
Hindi ko na
Imported, no?
hindi ko na quarantine nung dinala dito. Pinakawalan ko kagad.
Ito yung bahay. Dito sila. Ayun yung meron pa doon isa. Oh. Ito yung pinaka dito sila humahapon.
Mm.
Siya tayo natutulog. Ito yung pinaka hagdan nila.
Maganda pa ganyan.
Kasi malalaki yan, nahihirapan lumipad, no? Hindi katulad ng native. Kahit mataas, kaya nila eh.
Madamo, puro damo. Maganda lang yung sisilong. Nagsisilong sila dyan pag mainit.
Mm.
Diyan lang sila.
Ah, meron silang
Nagkakakalkal.
Kaya di ko tinatanggal.
suotan.
Oh, yung bahay nila nandun, yung mga breeder ko nandun.
Silipin nga natin. Konting silip lang.
Pag di-breed ko na yan, ikukulong ko na uli yan dun.
Ah, dito. Ah, ito.
Ayan nga sila.
Oh, madamo para marami silang suotan.
Mm.
Tsaka maganda rin yan kasi. Ayun yung pinakabahay nila dun ah.
Hindi ko lang kasi pinapakain doon. Inaasikaso na sa busy ako sa siliang ko eh.
<laughs>
Yung mga talagang mga authentic na ano, RIR.
Ito malalaki talaga, oh. Mm.
Saglit lang.
Malalaki nga.
Pumayat pa yan sa lagay na yan, pero malalaki.
Talaga meron silang brown sa paano.
Oh, yung parang,
Oo.
Kaliskis nila may.
oh, yan yung mga ano, talagang yung
Authentic.
Ayun yung lalaki.
Pangkilala nila yun siguro yun.
parang inihaw na mais.
Oo, oh, yung meron sila.
Oo, yung itim.
Punta naman tayo dun sa silihan. Farm talaga to eh, sa likod. Ito farmhouse.
Okay. Favorite nila yung sili.
Yung kambing ko dati marami na.
Yeah, kumakain sila sili, oh.
Yung mga kambing ko dati marami.
Dati sa mga unang video natin, puro mga sili, oh. Maraming mas nakakamiss ng sili, oh. Ito na.
<laughs>
Ito, taniman talaga ito ng sili. Oh.
Wow!
Hanggang dun.
Nandun dito kulong.
Kailangan talaga pag may taniman ka, naka ano sila.
Oo.
Yung tawag dito, yung mulching plastic.
Oh, plastic.
Kasi tutubuan ng damo eh.
Mm. Oh.
Mahirap magdamo. Di katulad din sa baba. Grass cutter mo lang eh.
Padadamo ko ng grass cutter mo tapos yung trabaho na.
Mm.
Ah, pero kung walang plastic mulch yan, talagang mamroblema ka sa damo.
Mm. Mayat maya madamo pag ulan.
Mm.
Oh, daming ano oh. Ah, tignan natin.
Pitas ka, boss, doon, oh. Yan, oh. Ito, pitas tayo. Para makapagdala kayo.
<laughs>
Yan oh.
Harvest lang kahapon yan. Naka 150 kilos yan.
Ha?
Talaga?
Yung apat lang ito.
Talaga? Tapos meron na naman.
Yung mga labuyo. Tama natin mamaya.
Ha?
Tapos may labuyo pa.
Hindi nga namin natapos kasi umulan eh. Ito mo, hindi pa na-harvest to kahapon. Oh. Para pang-harvest na to.
Malalaki. Hindi tayo makakasulong ng masulong. Dahil maputik.
Dahil umulan.
Ulan eh.
Umulan eh.
Oh, pakita mo yung bunga, ang dami oh. Nakakatuwa oh.
Tingnan mo. Sweet. Basta inangat mo gano'n, no?
Ano?
Ang daming bunga hanggang doon.
Ang daming bunga.
150 kilos.
Yung apat na ano.
Apat lang na hilera, hindi pa talaga na oh, hindi pa talaga natapos.
Ah. Kasi nabutan kami ng alas 3 eh. Umulan kahapon.
Oh, ganyan ka-prolific ang mga sili.
Sili.
So,
Astig.
yung mga banga ito, 200 per kilo.
Pangataba ne.
200 per kilo na lang.
Oo. Dati
Nung nakaraang buwan, ay siguro mga 3 weeks, oh, 3 weeks.
napakamahal.
Ang mahal.
Oo, mahal.
Eh di medyo nakaano ka.
Bilis bumaba. Nakahabol ako sa 400, pero pa unti-unti pa lang.
Nakabawi ka.
Nag-umpisa pa lang sila, oh.
Fresh na fresh oh, bagong pitas na sili oh. Ganda.
Daming bunga, oh.
Lalaki.
Pero usog.
<laughs> Wala naman akong usog.
Pero usog.
<laughs>
Pag lang sila magpaltos, kalaban niya paltos eh. Pero wala.
Ay, itang parang nakagat na itim-itim.
Yun ang kalaban na. Pero at least so far naman, wala naman silang ano, malusog naman sila.
Wala.
Meron naman ata ang gamot doon, ano?
Oh, pinoproteksyonan ko na yan.
Oo, kaysa naman sa mag-ano. Dapat maagap ka.
So marami na ako napipitas. Mga hinog na to. So dati nagkulot daw yung mga ibang mga sili dito. Dahil kapag nag-spray ng spray na anti-damo, yung herbicide, pamatay ng damo. Minsan pag naaamoy nila yung spray na yun, pag baga sa dala ng hangin eh, di ba?
Oh, yung fumes lang yun.
Oo, natatamaan din sila, nangungulot ang dahon. Tapos, nagamot naman ni Kuya sa fungicide. Kaya naka-recover. Pero dapat agapan lang.
Tapos namunga pa na marami.
Oo, namunga pa ng marami. Dapat agapan lang yung pagkukulot. Oh, di ba? O, meron tayong sili sa bahay. Pwede na to. <laughs> Kuya Mandy, salamat sa iyong pag-accommodate sa farmhouse, farm mo buo.
Ah, walang problema.
Dami manok. Pero konti na lang daw yan.
Kulang pa yan. Mm.
Nabawasan na yan, ha?
Hindi katulad dati, mas marami pa. Hindi natin naabutan yung mga sisiw, pero
Di pa, wala, di pa ako magbibre, tagulan eh.
Malago.
Wala, may problema yung ano ko, yung woodcock ko.
yung isa. Oh, ano naman masasabi mo sa lugar ni Kuya Mandy?
Maganda yung lugar. Tsaka amazing kasi ganun pa lang, ngayon pa lang ako nakakita ng maraming tanim na sili na isang ganun pa lang, dalawang plat, ay apat na plat. Nakaano sila, ganun karaming kilos. Imagine mo.
Nasaan ka ngayon?
Dami-dami.
Sa likod ng...
Dito ako sa harapan ng mga sheep.
Ang dami oh. Ganda ng lugar.
Yeah.
Well, binigyan kami ng sili ni Kuya Mandy. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!
Hey.